Yan guys, dito tayo sa Pinogo Norte. Nag-deliver tayo ng ukay. Ganda dito guys. Ang lawak ng maisan nila at saka palayan. Tsaka ang lamig ng hangin. Yan, so meron pa tayong tatlong pupuntahan. May tatlo pa tayong i-deliver guys. Then sabay natin yung rice coffee. Ay guys, ang ganda ng mga mais nila dito. Lawak. So sa kabila pala yan. So nagde-deliver tayo guys ng ukay. Kaya pakita natin tong gandang view dito. Green na green yung mga palay at saka mais. Yun guys, ang gandang tingnan ng mga mais. Oh. May bunga na sila, malalaki na. Lawak guys, oh, puro bulaklak ng mais yan. Oh. So guys, tara.